Magandang araw mga kaalamang na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. Dok, bukod po sa masakit na paa, ano pa po ba ang ibang senyales na mataas na pala ang uric acid ko? Heto na, aalamin natin ang sampung posibleng senyales mula sa pinakahalata hanggang sa mga hindi mo aakalain na mataas na ang uric acid mo. Pang-una sa ating listahan, biglaang matinding sakit sa kasukasuan. Classic gout attack. Ito na ang pinakadramatikong senyales. Yung paggising mo sa madaling araw na yung hinlalaki mo sa paa o big toe ay sobrang sakit na parang binali, namumula, namamaga at mainit kapag hinawakan. Kahit yung simpleng pagdampilan ng kumot ay napapaaray ka na sa sakit. Ito na yung klasikong gout attack at madalas, unang beses mo itong mararanasan sa hinlalaki ng paa. Ang payo ko, huwag mong isiping na-sprain lang yan o naipitan ng ugat. Ang sakit ng gout ay isa sa pinakamatitinding kirot na pwedeng maranasan. Habang masakit, itaas ang paa, lagyan ng yelo at iwasang galaw-galawin. At pagkatapos humupo, kumonsulta agad sa doktor para sa tamang gamot at diet. Pangalawa, paninigas ng kasukasuan sa umaga, morning stiffness. Yung paggising mo, parang naninigas yung mga daliri mo sa kamay o yung paa mo na parang kinakalawang. Kailangan mo munang iunat-unat o painitin bago ka makagalaw ng maayos. Hindi ito kasing tindi ng gout attack pero ito ay isang palatandaan. Ang payo ko, nangyayari ito dahil habang natutulog tayo, bumababa ang temperatura ng ating katawan at mas lalong namumuo ang mga uric acid crystal sa ating mga joints. Ito po ay senyales ng chronic inflammation o matagalang pamamaga. Pangatlo, pagkakaroon ng mga bukol na parang bato o tophi. Napansin mo ba na may mga umuumbok na bukol sa iyong siko, sa mga buko ng daliri o sa gilid ng tenga na hindi naman masakit pero matigas kapag hinawakan? Ito po ay tinatawag na tophi. Ito ay literal na tumpok ng mga uric acid crystals na namuo na sa ilalim ng balat at sa paligid ng joints. Ang payo ko, kapag may tophi ka na, ibig sabihin ay matagal nang mataas at hindi kontrolado ang iyong uric acid. Hindi na ito simpleng atake lang. Ito ay senyales ng chronic gout kung saan nagsisimula ng masira ang buto at cartilage sa paligid. Kailangan na ng seryosong gamutan at mahigpit na diet para matunaw ito. Pang-apat, paulit-ulit na kidney stones. Yung nakakaranas ka ng matinding sakit at paghihilab sa bandang likod at tagiliran na tumutugon hanggang sa singit.
Yan po ay sintomas ng bato sa bato o kidney stones. Ang sobrang uric acid ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kidney stones. Kapag masyadong mataas ang uric acid sa dugo, sinusubukan itong ilabas ng kidney sa ihi. Pero kung sobra-sobra, namumuo ito at nagiging parang maliliit na bato o buhangin. Kung paulit-ulit kang nagkakaroon nito, ipacheck ang iyong uric acid level sa dugo. Baka yun ang ugat ng problema. Panglima, madalas na pananakit ng likod. Yung mababang parte ng iyong likod o lower back. Parang laging nangalay o kumikirot na hindi mo maintindihan ang dahilan. Akala mo slip disc o dahil lang sa pagod. Ang payo ko, bagamat hindi kasing common, ang mga uric acid crystals ay maaari ring mamuo sa iyong spine o gulugod. Nagdudulot ito ng pamamaga at paninipik ng ugat na nagre-resulta sa sakit. Kung masakit ang iyong likod at mayroon kang ibang sintomas ng gout, baka magkakonektado sila. Ipaalam ito sa iyong doktor. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-anim, pagbabago sa kulay o hitsura ng ihi. Napapansin mo ba na ang ihi mo ay laging dark yellow o minsan ay medyo mamula-bula o pinkish o di kaya ay malabo o cloudy? Ang payo ko, ang madilim na ihi ay maaaring senyales ng dehydration na nagpapalala ng gout. Ang pamumula o pagiging cloudy naman ay maaaring senyales na may maliliit na gravel o buhangin na kasama ang ihi mo. Yung konting dugo ay dahil nasusugatan ng iyong urinary tract. Huwag itong baliwalain, magpa-urinalysis. Pangpito, pamamaga na umaabot ng ilang araw o linggo. Hindi lang yung sakit, kundi yung pamamaga na mismo na matagal mawala. Yung ordinaryong sprain, nawawala sa loob ng ilang araw. Pero yung pamamaga sa gout ay umaabot ng isang linggo o higit pa bago tuluyang humupo kahit hindi na masyadong masakit. Ang payo ko, ito ay malinaw na senyales ng gouty arthritis. Ito rin ang dahilan kung bakit napakahalaga ng gamot na nireseta ng doktor tulad ng colchicine o allopurinol dahil ito ang direktang lumalaban sa pamamaga at sa pag-produce ng uric acid. Pangwalo, lagnat at panlalamig kapag may atake.
Kapag sumusumpong ang gout, napansin mo ba na parang lalagnatin ka o giniginaw at sobrang pagod at wala kang ganang kumilos? Ang payo ko, ito po ay senyales na ang inyong katawan ay nasa full-blown na inflammatory response. Ang lagnat at pagod ay dahil sa pag-atake ng inyong immune system sa mga uric acid crystals. Ang katawan mo ay nakikipaggiyera sa loob. Hindi ito simpleng joint pain, ito ay isang systemic o buong katawang problema. Pangsyam, namumulang balat na nagbabalat pagkatapos. Yung balat sa ibabaw ng namamagang kasukasuan ay nagiging makintab, mainit at kulay pula o ube. At pagkatapos humupo na ang pamamaga, mapapansin mong nagbabalat o nangangaliskis ang balat sa parting iyon. Ang payo ko, yung nagbabalat na yan ay epekto ng matinding pag-unat ng balat dahil sa pamamaga. At ulitin ko, habang namamaga, huwag po itong mamasahe. Mas lalo lang po itong mamamaga at masisira ang joints. At ang pinakatahimik na senyales, walang sintomas. Heto na naman po, parang high blood lang. Maraming tao ang mataas ang uric acid level sa dugo, pero hindi pa nakakaramdam ng atake. Ngunit sa loob, unti-unti nang nagdedeposito ang mga kristal sa kanilang joints at kidneys. Nag-aabang lang ng trigger para sumabsag. Ang payo ko, ang isang-isang paraan para makasiguro ay sa pamamagitan ng blood test. Huwag umasa sa nararamdaman. Kung mahilig po kayo sa mga pagkaing bawal, red meat, lamang loob, alak at may kapamilya kayong may gout, magandang isama na ang uric acid test sa inyong taunang check-up. Ang mataas na uric acid ay hindi simpleng rayuma. Senyales po ito na kailangan nating baguhin ang ating kinakain. Huwag po nating hintayin na may sumakit bago umaksyon. Maraming salamat po at God bless.